Parang ako ang salarin.
Center of the point!
Nakita niyo pag Marne Punger kakakain nito.
Center of the point!
Maray ko.
Ang mangga, wow!
Asan ang isa doon?
Center of the point.
Pahugas muna akong kamay bago ako mag-picture kaya di makawag sa cellphone.
Nilalangaw na ako.
Kailangan mo na maligo. Posible. Kailangan mo maligo.
Amoy karot na.
Kailangan mo na maligo.
My God.
Ay, may swimming pool.
Mamaya ka lang.
Tugbaw mo doon. Eh, yan mo kag sugbaw, tugbaw.
Kaya nga.
Yan, ubos. Tingnan nyo.
Tingnan mo.
Boss number one, boss number two, boss number three, boss number four, five, six.
Yung pagkain.
Ikaw nag-last.
Kawawa man. Nahuli.
Ah. Nak, huwag mo pakawalan to ah.
Lagay ko na lang kaya dito sa ano ko. Ay, may prutas dito.
Ay, mayroon pa pala dito.
Ay, kay, kay Tita Maricel mo yan. Kay tita mo.
Tita Marcel.
Tingin, be. Si Ate Maricel
Tita Marcel, may prutas pa dito.
Grabe naman talaga si Ate Silo. May may karne-karneng dala. Tapos may prutas pa dyan. Pati ng prutas, be.
Oh.
Oh, ay, grabe talaga si Ate Sil ba?